Maligayang pagdating sa East Anchorage Book Club. Ang maikling episode ng podcast ngayon araw ay magpapaliwanag sa mga karapatan ng mga nagtatrabaho sa Alaska. Ang pangalan ko ay Elsie Janes at ako ang Filipino interpreter para sa podcast host na si Andrew Gray. Si Andrew Gray ang representative ng East Anchorage sa Alaska State House. Ang impormasyon sa episode na ito ay batay sa isang panayam noong twenty twenty-four nang isinagawa niya kasama ni Jeremy Applegate na pinuno ng Wage and Hour Division para sa State of Alaska Department of Labor. Lahat ng nagtatrabaho sa Alaska ay may karapatan sa patas na sweldo at pagtatrato sa ilalim ng batas. Maraming trabahador dito na walang kamalayan sa kanilang mga karapatan at ito ay nagbibigay daan sa isang employer na sama- samantalahin sila. Ang layunin ng podcast na ito ay upang turuan ang mga nagtatrabaho sa Alaska tungkol sa kanilang mga karapatan upang matiyak na sila ay binabayaran at tinatrato ng patas. Unang-una, lahat ng nagtatrabaho sa Alaska ay may karapatan sa isang nakasulat na kontrata. Kapag ang isang trabahador ay nagsimulang magtrabaho sa Alaska, dapat pumirma sila ng isang nakasulat na kontrata mula sa kanilang employer bago sila magsimulang magtrabaho. Dapat ipaliwanag ng kontrata ang tatlong bagay. Magkano ang babayaran sa'yo, gaano kadalas ka babayaran, at paano ka babayaran. Mayroong apat na paraan upang mabayaran. Ang pinaka-common ay sa pamamagitan ng tseke. Kapag binayaran ng employer ang isang empleyado sa pamamagitan ng tseke, dapat may paraan ang empleyado para ma-cash o i-deposito ang buong halaga ng tseke. Sa madaling salita, kung susubukan mong i-cash ang tseke at humiling ang bangko ng magkolekta ng bayad, dapat tanungin ng empleyado ang employer kung saan maaaring i-cash ang tseke na walang bayad. Legal sa Alaska para sa mga empleyado na bayaran ng cash. Kung ang empleyado ay may U S bank account, maaari silang bayaran ng pamamagitan ng direktong deposito. Nagiging mas karaniwan para sa mga empleyado na mabayaran gamit ang isang bank card. Kahit anong paraan ka babayaran ng employer, dapat itong matukoy bago ka magsimulang magtrabaho ng nakasulat. Dapat magtanong ang mga empleyado sa oras ng pag-hire kung paano sila magtatanggap ng kanilang huling sweldo. Ito ang lalong mahalaga para sa mga empleyado na maaaring bumalik sa kanilang sariling bansa sa labas ng Amerika. Kung planong ng employer na ipadala sa iyo ang huling tseke, tiyaking na plano na ito maaga at ang employer ay may tamang address para sa iyo na may mayroon kang isang makati.
Dapat magtanong ang mga empleyado sa oras ng pag-hire kung paano nila matatanggap ang kanilang huling sweldo. Ito ay lalong mahalaga para sa mga empleyado na maaaring bumalik sa kanilang sariling bansa sa labas ng Amerika. Kung plano ng employer na ipadala sa iyo ang huling tseke, tiyaking na plano na ito ng maaga at ang employer ay may tamang address para sa iyo at mayroon kang isang makatwirang takdang panahon upang asahan ang tseke na iyon. Kung hindi mo natanggap ang iyong huling sweldo, kontakin mo ang iyong employer upang matiyak na ang tseke ay naipadala sa tamang address. Kung may problema sa pagtanggap ng iyong sweldo pagkatapos noon, kontakin mo ang Alaska Department of Labor sa nine zero seven, two six nine, four nine zero zero. Hindi mo kailangang magsalita ng English para makausap ang Alaska Department of Labor. Humingi kayo ng interpreter at bibigyan kayo niyan. Karamihan ang, ng mga nagtatrabaho sa Alaska ay may karapatan sa minimum wage ng eleven dollars and seventy-three cents kada oras. Merong ilang mga pagbubukod, ngunit kung hindi binabayaran ka ng mas mababa sa eleven dollars and seventy-three cents kada oras, dapat mong tawagan ang Alaska Department of Labor. Karamihan ng mga nagtatrabaho sa Alaska ay may karapatan din sa overtime pay. Merong dalawang magkaibang paraan para makakuha ng overtime pay. Kung nagtatrabaho ka ng higit na walong oras sa isang araw, kung gayon ikaw ay kwalipikado para sa overtime pay para sa bawat karagdagang oras na higit walang, walong oras. Overtime ang iyong base pay plus kalahating oras ng iyong base pay. Kung kumikita ka ng twenty dollars kada oras, ang iyong overtime pay ay magiging thirty dollars kada oras. Kung ikaw ay kumikitang minimum wage na eleven dollars and seventy-three cents kada oras, ang iyong overtime pay ay seventeen dollars and sixty cents para sa bawat oras na higit na walo ang tat-, uh, na pagtatrabaho sa isang araw. Ang pangalawang paraan para kumita ng overtime sa Alaska ay ang magtrabaho ng higit na apat na pong oras sa isang linggo. Kung nakatag-, nakatakda kang trabaho nine A M to five P M Lunes hanggang Sabado para sa kabuuang apat na walo, magkakaroon ka ng karapatang walong oras na bayad sa overtime. Merong ilang trabaho na hindi kumikita ng overtime, ngunit ito ay bihira. Upang tingnan kung karapat-dapat ang may overtime, tawagan ang Alaska Department of Labor sa nine zero seven, two six nine, four nine zero zero.
Walang kailangang bigyan ng employer sa Alaska ang isang empleyado na hustong gulang na araw na pahinga. Ang lahat ng empleyado na walang labing walong taon gulang ay dapat magkaroon ng isang araw na pahinga bawat linggo. Ang isang employer sa Alaska ay hindi kinakailangang magbigay ng break sa mga empleyado. Gayunpaman, may dalawang bagay na dapat malaman tungkol sa break. Ang isa ay kung isang employer ay nagbibigay ng mga break sa empleyado, hindi nila maaaring hilingan mag-clock out ang empleyado maliban kung ang break ay higit sa dalawampung minuto o matagal pa. Kung ang break na iyon ay mas maikli sa dalawampung minuto, iyon ang dapat bayaran ng oras at ang empleyado ay hindi dapat mag-clock out. Ang pangalawang bagay na mayroong ilang mga pamatayang partikular sa industriya na ilalim ng ibang mga batas na maaaring mangailangan ng mga mag-break. Ang Transportation Safety Administration, halimbawa, ay maaaring mailangan ng long-haul truck drivers na umalis sa kalsada sa loob ng ilang oras bago sila makabalik sa kalsada. Pwedeng bawasan ang iyong sweldo ng employer bago ka bayaran. Ang mga legal na pagbabawas sa sweldo ay may mga bagay tulad ng Federal Income Tax, Federal Insurance Contribution, at Employment Security Contribution. Maaaring meron ding mga magbabawas para sa mga bagay tulad sa inuutos ng korte na suporta sa bata. Kapag ang mga empleyado ay may tumatanggap ng mga tip, maaaring bawasan ng employer ang sahod batay sa mga tip. Ang mga ito ay legal na pinahihintulutan, ngunit posible para sa employer na kumuha ng labis. Kung hindi ka kumikita ng minimum wage pagkatapos maibawas ang tip, ang employer mo ay nagbawas ng labis. Kung naniniwala ka na masyadong malaki ang, ang iyong sahod na nababawasan dahil sa mga tip, mabuting magtanong sa iyong employer o sa Alaska Department of Labor. Ang isang karaniwang otorisadong pagbawas sa isang pagbawas para sa room and board. Ang mga ito ay karaniwan sa industriya na pangingisda at sa pag-seasonal na trabaho. Kung ang empleyado ay kumikitang minimum wage, hindi maaaring ibawas ng employer ang higit sa twenty dollars kada araw para sa kwarto at board. Kung ang empleyado ay kumikita ng higit sa minimum wage, ang halaga para sa room and board ay maaaring maging anumang makatwirang halaga. Dapat palaging may nakasulat sa kasunduan sa pagitan ng employer at empleyado tungkol sa kung ano ang ibabawas sa sweldo ng empleyado.
Ang mga bawal sa batas ay nagbabawas ay pera sa mga bagay tulad ng pagkuha ng pera sa tseke ng isang empleyado para sa isang customer na umalis ng hindi nagbayad. Ang mga <laughs> bawal sa batas na pagbabawas ay para sa mga bagay tulad ng pagkuha ng pera sa tseke ng isang empleyado para sa isang customer na umalis hindi nagbabayad. Ang isang karaniwang bawal sa batas na hindi pagbabawas ay ang pagkuha ng pera mula sa sweldo ng isang empleyado para sa nasisira ng mga tools na ginagamit para sa trabaho o para sa mga kakulangan sa cash register. Kung sinusubukan ng iyong tagapag-employo ang ibawas sa iyong sweldo para sa iyong paniniwalaan na isang bawal na batas na dahilan, kontakin ang Alaska Department of Labor. Ang isang employer na nagbibigay o nagbabayad para sa o sumasang-ayon na magbigay o magbayad para sa transportasyon para sa isang empleyado mula sa lugar ng, ng pag-upa patungo sa isang lugar ng trabaho, kapag natapos ang trabaho ay dapat magbigay ng tao ng pagbalik na transportasyon sa lugar na pag-upa o sa isang destinasyon na napagsunduan ng magkabilang panig. Ang transportasyon pabalik ay dapat ibigay sa pagkatapos ng pagwawakas ng trabaho para sa isang dahilan na itinuturing na mabuti o sapat, at para sa mga kadahilang lampas na kontrol ng tao, pagkatapos ng pagkatapos ng kontrata, pagkatapos ng trabaho, o pag-renew ng kontrata. Ang pagbalik ng transportasyon ay dapat ibigay na karapat-dapat na empleyado kapag hiniling ng empleyado sa loob ng apatnapu't limang araw pagkatapos ng trabaho. Ang sinibak ng employer ang isang empleyado na dapat may pabalik na transportasyon, dapat ibigay ang pagbalik na transportasyon maliban kung ano ang dahilan ng pagpapaalis at nakasalaylay sa aplikasyon sa trabaho, pagkalasing, pagkikipag-away, o may unexcused absence sa trabaho ng higit sa tatlong magkakasunod na naka-schedule na araw ng trabaho. Ang pagbabalik ng transportasyon ay hindi dapat bayaran kung ang isang empleyado ay boluntaryong huminto sa kanilang posisyon maliban kung ang dahilan ng empleyado para sa pagtanggal ay ang employer na nagsisinungaling tungkol sa sahod, oras ng trabaho, o iba pang mga kondisyon na pagtatrabaho o unsafe ng mga kondisyon ng pagtrabaho. Kapag ang isang empleyado ay may utang na pabalik sa transportasyon at ang agarang transportasyon pabalik Sa punto ng pag-upa ay hindi magagamit, ang empleyado ay may karapatan sa board and lodging na ibinigay ng employer ng one hundred dollars bawat araw na ibinibigay ng employer para sa mga gastusin sa pamumuhay. Ito ay dapat bayaran mula sa petsa ng pagwawakas hanggang sa petsa kung kailan magagamit ang transportasyon o sa loob ng sampung araw, alin man ang mauna. Palaging magtabi ng tumpak na talaan ng araw-araw at lingguhang oras na nagtrabaho ka na hiwalay sa mga talaan ng iyong employer. Ang ibig sabihin nito ay pinapanatili mo ang iyong sariling talaan ng mga oras at iyong nagtatrabaho. Ang mga tagapag-employo sa ilalim ng batas ay kinakailangang pananatilihin mga talaan ng oras ng trabaho sa kanilang empleyado. Minsan hindi nila ginagawa o gumagawa sila ng matapat na pagkakamali. Sa ibang pagkakataon, pinipeke nila ang mga record na yon. Kung meron kang sariling mga record ng maaasahan, magbibigay iyon sa iyo ng katibayan upang makuha ang iyong buong sahod kung hindi ka binabayaran ng lahat ng bagay na pinapaniwalaan mong dapat bayaran ka. Ang pinakamadaling paraan upang masubaybayan ang iyong mga oras ay gamit ang isang smartphone kung meron ka nito. Anuman ginagamit ng iyong employer upang subaybayan ang iyong mga oras, kuhanan ito ng larawan at bawat oras ay mag-clock in ka at sa bawat oras na mag-clock out ka. I-save ang mga larawan para kung kailangan mo mga ito, meron kang record. Kung naniniwala ka sa iyong mga karapatan bilang isang empleyado ay nilabag, maaari kang mag-email sa Wage and Hour Division sa statewide dot wage hour dot alaska dot gov o maaari kang tumawag sa opisina sa nine zero seven, two six nine, four nine zero zero, Martes hanggang Huwebes sa pagitan ng eight thirty A M at four thirty P M. Kahit na hindi ka sigurado, huwag matakot tumawag sa opisina para sa tulong. Kapag may nagpagdududa, magpatuloy at makipag-ugnayan. Ligtas kang tumawag kahit na magtatrabaho ka na walang visa. Ang Alaska Department of Labor ay may tungkuling tulungan ang lahat ng mang- mga empleyado na mabayaran ng patas. Hindi ka iuulat sa imigrasyon para sa kikipag-ugnayan sa Alaska Department of Labor upang magulat ng mga hindi patas na gawi sa pagtatrabaho. Napakahalaga nitong maunawaan. Lahat ng empleyado sa Alaska anuman ay kanilang katayuan ay may karapatan sa patas na sweldo at mga kondisyon sa pagtatrabaho. Kahit na i-deport ka pabalik sa iyong sariling bansa, may karapatan ka pa ring mabayaran para sa trabaho na iyong ginawa.
Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa Alaska Department of Labor para sa tulong. Maraming salamat sa pakikinig. Hangad, hangad namin ang magandang kapalaran sa panahon ng iyong pagtatrabaho sa Alaska. Umaasa kami na mayroon kang magandang karanasan sa aming magandang estado. Para makipag-ugnayan kay Representative Andrew Gray, mag-email sa rep dot andrew dot gray at a k leg dot gov o tumawag sa nine zero seven, two six nine, zero one two three.